Hello guys, welcome back muli sa aking channel. Good morning po sa atin. Good morning kung ano man sa inyo. Good afternoon kung hapon sa inyo. Mag-update lang po ako doon sa about sa pambansang pabahay ni Presidenteng Bongbong, ni BBM. Guys, alam ko huli na tayo. Para doon sa hindi pa po alam, doon sa nahuhuli na sa updating sa pabahay ni BBM, na may namigay na po sila ng pabahay. May nakatanggap na po at doon na po sila nakatira. Isang taon na po sila doon sa kanilang binigay doon sa Cavite po. Malaki pong pabahay sa Cavite. Kaya po, kung kayo po ay mag-aabil para doon, itong pabahay na to, sa lahat na po ito. Kung sinong kasi magbibigay para sa lahat na po ito, mababa man ang sahod mo, basta't sa mga medyo hindi kaya magkaroon ng bahay. Guys, update lang po tayo ha. Pwede na po kayo magpa-member. Okay? Pwede na po, marami na pong tapos na unit. Nag-aantay na lang sila ng mga beneficiary sa mga pabahay. Ito po inaano ko sa inyo. Kung halimbawa po ay kayo po ay magpapa-member, wala po siyang bayad. Wala pong bayad na kahit singkong duling. Guys, walang bayad ha. May tatlo lang po kayong pupuntahan. Tatlo po kayong pupuntahan. Ito po ibibigay sa inyo. Lima po siyang company, agency ang pupuntahan nyo. Pero tatlo lang po ibibigay ko sa inyo. Para medyo magandang ano nyo, punta. Mga sikat naman sila. Ito po ay LGU. LGU po, ito po yung doon sa kung saan kayo kukuha. Sample po sa Cavite kayo kukuha. Punta po sa LGU na malapit doon. Tulad sa yung pabahay ngayon na malaki. Kasi may mga nakatira. Punta po kayo doon sa LGU na yon, doon sa City Hall po yan. Itanong nyo na mag-a-apply po kayo ng pabahay. Mag-a-apply, magpapamember po kayo sa pabahay. Kasi po, mag-aano pa yung i-evaluate po kayo kung karapat dapat kayong bigyan. Pero huwag niyong iisipin na hindi kayo mabibigyan. I-check lang po yung background nyo niyan, kung karapat dapat kayong bigyan o karapat dapat talaga kayo napaka... Kasi i-evaluate, ibig sabihin, wala na ba pa kayong iba pang pabahay na nakuha sa gobyerno. Yun ang ibig sabihin, pabahay po yan. Para po sa lahat yan. Doon lang sa mga hindi kaya magkaroon ng bahay. Guys, ako sa inyo po, magpa-member na po kayo. Huwag na kayo pang pa, ano dyan, easy easy. Pumunta na kayo, mag-check po kayo sa mga, magtanong po kayo sa LGU dyan na malapit kung mayroon ng pabahay si Bongbong na nagawa. Pero sa Cavite po, marami na pong nagagawa. Marami na pong nakatira doon sa unit, sa mga pabahay sa Cavite.
Guys, wag na po kayo magpapahuli, magpa-member na po kayo. Mas maganda kung maaga kayo magpapa-member. Sa mga hindi pa po nakakaalam, marami na pong unit na nagagawa. Okay guys, wala pong bayad magpa-member. Kung halimbawa po ay may mag-iikot po dyan sa inyong barangay, saan sa inyong lugar, kung saan man kayo nakatira ngayon, may nag-iikot po siya na magpapa-member po kayo ay tapos maghihingi po siya ng bayad na kahit magkano, 50 o 100. O, ganito po, mag-iikot po sila. Halimbawa, sasabihin sa inyo na mayroon na pong mga nagawang mga unit. Kung gusto niyo magpa-member, magpa-member na po kayo. Nandito po kami. Magpapalista po para sa mga tao na gusto magpa-member ng bahay, na wala pang bahay, gusto kumuha sa pabahay, ng pambansang pabahay. Sasabihin po sa inyo na may bayad po 50, 100, o magkano man. Huwag ho kayo maniwala tapos pa sasabihin nila kasi sila po yung taga NHA o taga LGU o ano man. Huwag ho kayo maniwala. Mas maganda po, pumunta po kayo sa pinakamalapit. Kung mayroon man ho maniningil, mas maganda kunin nyo yung pangalan o kaya magpa-picture po kayo sa kanya para mai-report nyo po sa mga LGU natin, sa mga karapat-dapat na namamahala po sa tatlo pong sangay na ano. Okay po. Tatlo po yan pupuntahan ninyo. Kaya po, kung mayroon po kayong nadidinig na magpapamember na may bayad na 50, 100, kung magkano man, i-report nyo po agad. Hanggat maaari, magpa-picture po kayo. O kaya hingi kayo ng pangalan niya, ID. Ngayon po, wala pong bayad yan. Kasi po, isineshare ko po sa inyo kasi kawawa po naman yung magbabayad. Hindi naman pala siya empleyado ng ano, LGU o kaya sa kung ano man. Okay? Hindi man siya inutusan. Wala po siyang bayad. Ang kailangan nyo lang pumunta sa LGU. May tatlo pong pupuntahan ninyo. Tatlo. LGU, at saka NHA, saka MD Home Development Mutual Fund. Yung tatlong po yon, doon kayo pumunta. Wala pong bayad yan. Magpa-member at magpalista. Yun po. I-remind ko lang po sa inyo, baka sakali may magkaroon na pumunta po sa inyo, magmaningil. Yun po, wala po siyang bayad. Yung bahay na yan po, o yung magpapamember, wala pong bayad yan. Pero yung bahay na yan po, babayaran nyo yan ng mababang halaga. Depende daw sa ano nyo, sa kontrata, kung ilang taon yung babayaran. Hindi po bigay yan. Babayaran po yan ng mababang halaga. Parang installment din yan. Pero ang pagpapamember po, walang bayad. Hindi katulad po ng dadaan ka sa Pag-ibig, may mga ano pa, down payment, reservation fee, yung ganon. Sa pabahay po ni Bongbong Marcos, wala pong membership yan. Okay, magpapalista lang po kayo, magpapamember lang po kayo, i-ano yung pangalan nyo, kung saan kayo malapit, saan kayong barangay, kung saan kayo galing, kung ano man, para i-check. Guys, ito lang po ang tip ko sa inyo ha. Pag nagbigay na po kayo ng pamember, Magpa-member na po kayo. Every 2 months po o 3 months kayo mag-check ng inyong pag ano, yung pag nagpa-member po kayo, nagpalista na, i-check nyo po yung magpa-follow up po kayo every 2 months o kaya 3 months. Huwag yung palibhasa nagbigay na kayo, nag-apply na kayo, nagpa-member na kayo, nagpalista na kayo, nag-fill up na kayo, kung ano man, aantayin nyo na lang tawagin kayo. Hindi po. Magpa-follow up po kayo every 2 months to 3 months. Yung ganun pang gagawin nyo. Wag na wag po kayong hindi yung magpa-follow up. Kasi po, marami, marami pong mag-a-apply dyan. Ang matatabunan at matatabunan yung papel mo. Mas maganda mag-follow up po pa. Magtiyaga lang po tayo 2, 3 months. 2 to 3 months po tayo magpa-follow up. O kayo masipag ka, 2 months. Wag yung buwan-buwan, masyado na maikling panahon na yon eh. 2 to 3 months po, mas maganda kayo mag-follow up. Ganun lang po. Huwag kayo magpahuli. Para sa lahat po yan yung pabahay ni BBM. Nag-aantay lang sila ng mga beneficiary na magpapalista sa kanila. Kaya po, mas maganda kung mas maaga kayo magpalista, mas maganda makakakuha kayo mas magandang pwesto. Alam ko, karamihan dyan business-minded. Ikaw unahan. Kaya po, sa mga hindi pa po nakakaalam, namimigay na po sila, tumatanggap na po sila ng aplikante, ng mga member at magpapalista. Kaya po, pagpalista na po kayo kung saan mayroong pabahay na si Bongbong Marcos na tapos na, magpunta na po kayo, mag-apply po kayo, yun po ang dapat nyong gawin. Huwag po kayong sasabihin na hindi ko kaya, wag po. Aalamin po, posible na hindi nyo kakayanin, mababang halaga po yan. After magbabayad po kayo niyan, after 1 year. Sabi, tumira kayo ngayon, after 1 year, saka kayo magbabayad. It's posible naman po hindi kayo makabayad, makapag-prepare na sa isang taon. Halimbawa po, nakapag-apply na kayo, naaprubahan na kayo, napunta na kayo doon. Sa loob na isang taon, posible naman po kayo hindi ka makapag-ipon. Sabihin, sa pagtira nyo pala, mag-ipon na kayo, magtabi na kayo. Kung halimbawa, kasi yan po, ang hulog ata niyan, sa first 5 years, di ako sure ha, 200 ata. After 5 years, o after 5 years ata, di ako sure po ha, inaano ko lang sa inyo. Ano lang po sa inyo idea. Sa unang pagtira nyo po doon, wala pa kayong babayaran sa loob ng isang taon. After po 1 year, magbabayad na po kayo, hindi ko sure kung 200 sa loob ng isang taon, sa loob ng 5 taon, o 500 sa loob ng 5 taon, ganon. After 5 years po yan, tataas po yung collection nila, yung babayaran mo monthly, tataas po yun. After 5 years yun. Yun po, magiging 700 ata.
After 5 years po yon, magiging 700. Hindi ko alam kung ilang taon naman yung 700 na yon. Basta't pataas. Yun po ang ano ko so. Tatandaan niyo po yon, ganon. Basta pag natanggap po kayo, nakatira na po kayo doon, after 1 year pa kayo magbabayad. Tapos noon, yun ang pagbabayaran nyo. After 5 years ulit, after 5 years magbabayad po kayo, mas matataas na po. Yun po. Huwag po tayo mag-isip na hindi natin kaya. Lahat ng bagay, kaya yan pag nandoon na po tayo sa ating unit na kasi kung kukunin mo yan, pinaghirapan mo yan, magpa-member eh. Posible naman, unang tira mo pa kaya doon eh, mag-ano ka na, mag-ipon ka na, gumawa ka ng paraan. O kaya, kung ang trabaho mo sa Manila, okay lang. Okay sabihin, ando ko na yung bahay mo, mag-ipon ka na. Kasi naiisip po natin malayo. Hindi po yan malayo. Nasabi lang natin malayo dahil nga, hindi pa natin nagugustuhan yung lugar. Pero kung lagi ka na pupunta naman doon, at na Manila ang lugar, probinsya mo, at least sa Manila may bahay ka. Ay sa trabaho ka sa Manila, tapos may bahay ka kung saan man ka nakakuha ng pabahay, at least may bahay ka inuuwian na siguradong sa'yo. Hindi yung nangungupahan ka habang buhay. Ganun lang po. Ano ngayon? At si karamihan naman kumukuha ng unit. Tapos kahit sino naman, kahit mayayaman, di ba? Mga artista nga eh. May bahay sila sa ganito, pumunta sila sa Manila, nagtatrabaho. Mas uuwi po sila ng weekend, parang ganun. Huwag natin isipin malayo. Mahalaga po magkaroon tayo ng bahay at para po sa ating pamilya. Huwag natin isipin na malayo. Yun po ay bigay ng gobyerno. Napakahirap po makakuha ngayon ng bahay. Kahit yung mayroong pambili ng bahay, mahirap pa rin bumili. Maghanap ng location na magugustuhan mo. Kaya po, huwag na kayo po mag-isip, magpalista na po kayo. Yun po mga tip ko sa video ito. Kaya bago mo po, pakitapos ang video ito para kumpleto po yung kaalaman mo. Kung gusto natin makatulong, paki-share na lang po at paki-subscribe na lang po. Mas maganda makashare ka sa mga kaibigan natin para makatulong tayo. Yun po ang gawin natin. Pag sinabi sa inyo sino nagsabi na walang bayad, pwede nyo po i-message dyan at ipakita po yung aking video na nagsasabi na walang bayad po magpa-member. Okay, yun po, walang bayad kahit singkong duling. Kung mayroon man maniningil sa inyong lugar dyan, mag-iikot na magpapakilala po na taga LGU sila, taga NHA sila, taga ganito sila, wag na wag po kayo. Hanggat maaari, yung sinabi ko sa inyo, picturean mo, kuha yung ID, picture yung ID. For sure ako, pag walang pinakita yung ID, o kaya mayroon ID na piniki, may ID man sila piniki, o kaya piniki niya ng ID, picturean mo pa rin. Picturean mo. Pag hindi yan pinapicturean, ibig sabihin, bingo na po yan. Hindi sila taga NHA o taga LGU. Na nagpa, ano na, wala po. Kayo po ang pupunta doon sa LGU.
Hindi po sila pupunta. May pumunta man dyan, di ko alam kung may pupunta. Pero para sa akin, walang pupunta yan. Kayo ang pupunta sa mga LGU na yan. Mga LGU, NHA, yung binigkas ko, yun po. Doon po kayo pumunta. Wag na wag po kayo pupunta, madadala na mayroon po mag-recruit na magbabayad na magpa-member na 100 ang bayad o 50. Di ba? Wag po, wala po. Kaya kung nagustuhan mo po itong aking vlog, thank you for watching.